Welcome to my YouTube channel.
Ayan, magandang araw po. Happy Monday. Yan, ito po yung ating binili kahapon sa day off natin, Philippine bread. Yan, nandito po yung, hindi ko na alam yung mga pangalan, pero ito ay mga Philippine bread lahat. Yan. Meron siyang pandikoko. Aywan ko yung mga iba, ito lang alam ko. Donuts. Tapos, ay wala pa, yan, mga ganyan. Hindi ko alam kung anong mga pangalan na ito. <laughs> Basta lahat po ito ay Philippine bread. Yan, ito po ang ating breakfast ngayon at matching coffee. Yan, pero bago ang lahat, bless natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain. Nasa harapan ko, hiniling ko po God nawa bendisyonan mo, pamilya pong po sa trabaho sa pamilya pa. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. In Jesus' name, Amen. Ayan po, kain po tayo. Sausaw muna. <laughs> Mahilig talaga ako magsawsaw sa kape, yung tinapay ba. <laughs> Meron pang Spanish bread pero hindi ko yata nilabas kasi lahat kinumpleto ko kasi yung mga paninda nila nung kahapon. Ay, kinumpleto ko. Ito ay lahat is gawa ng Pilipino. Ito na yung breakfast ko at saka lunch. Tapos after na pinaghugasan ko ng tinapay, inumin ko. <laughs> Kaya mainit pa kasi. Another. Ano kung anong pangalan nito? Munay? Hindi ko alam. Kasi kagabi na dumating kami, nilagay ko sa ref. Kaya medyo matigas. Pangalawa. Ito, alam ko yan. Pero yan to, favorite ko sa Pilipinas to ay.
Ito, parang pandesal. Ay, meron siyang cheese pala. Hindi natin maubos. Ay, nako. Thank you, God. Sana lahat po tayo ay may kinakain. Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Sana hindi kayo magsasawang silip-silip lang sa mga simpleng mga content ko, mga mukbang ko, mga videos ko. Salamat po. Diyos na lang pang bahala po sa atin. Sana tulong-tulong po tayo. Bye! See you in my next vlog.